Yan, magandang araw. Happy Sunday sa inyo mga kamister. Nakasmile na tayo mga kamister ko kasi total recovered na yung baby namin. Ayan. So, maraming maraming salamat sa inyong prayer. At siyempre maraming maraming salamat sa inyong suporta sa akin din. Ayan. So, kita ko lang sa inyo mga kamister ko yung ano, baby namin. Ito.
Punta ka na din.
Ito si baby. Halika baby. Ayan, pakita. Yan. Oh, short hair na siya mga kamister ko. At nakaligo na rin siya. O, pa-thank you ka sa kanila.
Thank you po.
Yan. Thank you so much mga kamister ko sa inyong suporta sa amin. Ayan. So, kakain na kami mga kamister ko ng aming tanghalian. So, ang hirap mga kamister ko mag-prepare ng kanilang pagkain kasi tulad ng binanggit ko nung nakaraan. Kasi sa mga bata, lalo ng tag-init ngayon, yung mga processed food. So hanggat maaari, huwag muna natin sila pakainin. Yan, depende na lang kung talagang malakas yung kanilang resistensya. So baka pwede naman sa kanila. Pero sa amin ngayon siguro, medyo laylo muna kami sa ano, mga processed food. So kailangan po namin talaga mamalengke para makapagluto talaga. So natuto na kami. <laughs> Ayan, so kain tayo mga kamister ko.
Kapag tapos na guys. Ah.
Very good, kuya.
Ano, may malunggay.
Basta kain lang ng kain, ha?
Ah. Okay,
Tapos ngayon ka ng ano, malunggay ka ano, pang Ah, kay ate.
Oo.
Mama, pwede na
Oh, sorry, oh. Ayan, patapos na.
Oh, mamaya pwede na kuya.
Thank you. Thank you for watching.
Bye-bye.
Bye-bye.
Kuya din daw.
Kuya din, oh.
Bye-bye.
Yan. Bye-bye. <laughs> Thank you mga mister ko.
Oh.